Kayo pakainin ngayon, kala nyo. Nahagip nyo na yung daliri ko sa paa kanina, ha. Tignan nyo. Walang makakain sa inyo. Tignan nyo. Ikaw, Mingkay, nagwawala ka na dyan, ah. Isa. Oh, hanapin mo na yung pagkainan mo doon. Pao, nasaan yung pagkainan mo, Pao? Ang gugulo nyo, ha. Tingnan nyo. Pagsisipain ko kayo ngayon. Walang akyat. Kasi sabi lang na walang akyat eh. Baba! Baba, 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 baba. Walang akyat, ha. Ang gugulo nyo, ha. Hindi kayo makakain ngayon. Huwag kang magulo, Mingkay. Kakain.